Hello guys, sa ating mga televiewers dyan, uh, bukas na ang ating gagawing peaceful rally ng mga I N C at nag-release na rin ang iba't ibang uh, department ng pamahalaan natin na magkaroon ng mga memos na para uh, bigyang daan ang gagawing peaceful rally ng Iglesia ni Cristo. So walang pasok sa lahat.
Pagkalapad twenty-one meters.
Kaya bukas abangan natin mga kaibigan ang gagawin ng Iglesia ni Cristo. Uh, ginagawa ito ng Iglesia ni Cristo para gisingin ang damdamin ng mga namamahala natin, mga namiminuno natin na pagtuunan nila ng pansin ay ang problema ng ating bansa, hindi ay kung ano-anong mga mga personal na mga uh, problema nila. Kaya naman mga kaibigan, alam nyo, kaming mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ay talagang full support kami sa aming pamamahala. Dahil ang iisip ng pamamahala namin ay para sa ikabubuting lahat. Walang ano dito, pamumulitika. Ang iniisip namin lahat ay para sa kapakanan ng taong bayan. Walang partido na pinapanigan, para talaga ito sa kapayapaan. Kaya sana maging aral ito sa mga namumuno sa atin kung na ang iniisip nila ang kanilang mga sarili lamang. Huwag nyo munang isipin ang mga sarili nyo. Ang isipin nyo ang ano, ang taong bayan na naghalal sa inyo dyan. Yun ang isipin nyo. Pinili kayo ng taong bayan para paglingkuran, pag, paglingkuran ang taong bayan. Gawin ang mga bagay na dapat na maisaayos sa gobyerno natin, sa pamahalaan natin. Ay, pinagalitan ko kayo. Di ba? Ganyan lang naman. Walang ibang walang ibang gusto ang Iglesia ni Cristo kundi ang matigil na ang mga baya, bangayan, iringan, inggitan, awayan dyan sa pamahalaan natin. Magkaisa na kayo. Kailangan we must be united. Magkaisa tayo para ang problema sa Pilipinas ay masulbar. O na ano, sing ano man. Sino nga dyan?